Morning guys. Tayo sa kwarto. Ready na ulit. <laughs> Ay, another day. Fishing ulit. Punta tayo ng Amanpulo ngayon. Nadaan lang. <laughs> Wala tayong pang entrance dun. Uh, five thirty na umaga. Ay, si Master Augusto.
Hi guys.
Boom!
Welcome to my vlog.
May ulit guys.
Brad, tubig mo, Brad.
Update ulit. Ay, thank you bro, thank you.
Okay. Laan tayo papunta sa bangka. Ay, lang.
Dike kita iya, dike. Dike?
<laughs> Hindi makaalis yung bangka natin guys. Kasi low tide. <laughs> Yun lang. Boom. Alright guys, may bangka na tayo. May bangka.
Kaya naman, kaya, kaya.
Kasya, kasya ba tayo?
Ah, para lang mabal. Ayaw nga daw, hindi nga daw tumaas yung ano. Pero kasya naman, kasya.
Lagay daw kaya sa ano? Sa bingwitan.
Ay, sige, sige, sige.
Yun, palay.
Kuya, may mga dugso ah. Ah, joke lang.
<laughs>
Ah, okay.
Alright. Mapunta tayo ng... Ooh!
Ha?
Ayan, Brad. Woohoo! Guys, ayan na. Amanpulo. Or local name, Pamalican Island. Oh yeah.
Amanpulo. Very nice. Oh my. Yes! Ito yung kabilang side ng Amanpulo. Yung mga empleyado nila uh, dito uh, hinahatid at hatid sundo. Karamihan ng mga employees dito nanggagaling lang sa mga nearby islands tulad ng Manamong. Galit ka agad si Manong, wala pa nga eh.
Ah, nakakatakot yun eh.
Relax lang.
Oo na ako. Baka ako nang sabihin ng
Brad, thank you. Ingat lang.
Meron. Ha? Ha?
Ah, sige lang.
Bababa ba tayo?
Hindi na, Brad. Wala. Wala ko
Bawal bumaba.
Ay, tawagan ta ka lang, ikaw na lang bala. Ako na lang kal. Dala na asawa kang pinsan.
Ah.
Sige, ah. Bye, bala ka na lang ha.
Sige po.
Bye.
Eh, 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 agad mo sa para ko.
Commercial lang pala eh.
Kailangan nagbawas ito dito, ha? Meron. Ha? Okay na?
Guys, biglang nag... Hinatid lang natin yung kaibigan natin sa likod. Ng Amanpulo. Pag-ikot natin, pa pabalik na tayo sa Manamoc. Wala nang <laughs> alon. Biglang nagkalma. Ang galing. Kanina lalaki ng alon. Tignan nyo ngayon, wala na. Thank you, Lord. Okay. Dito tayo sa Manamoc. First cast. Medyo mababaw, kaya... Okay. Bumaba na tayo ng bangka. Mag... Lusong tayo. Mababa na ng isda. Kadali na naman si ano ah. Huda. Si Master August nakalimang kanuping sunod-sunod. Tayo isa pa lang. Ayun o. Tapos di naman kalakihan.
Checkered ulit. Pero maliit. Nasakto lang. Mm. Yun. Ito Brad, malaki-laki. Ah. Oy, oy, oy. Malaki-laki. Uy, uy, uy. Ay, putik, sinabit. Oo, oo. Yun, lumabas na. Lumabas na. Ano isda to? Saan na? Ay, checkered na naman.
Ah, kaya pala ano kay.
Palhook, palhook. Yun. Sinabit pa niya eh. Okay. Dito ulit tayo. Nag-adjust lang tayo. Oy. Ano to? Checkered na naman. Maliit lang. Maliit na checkered. Daming checkered dito ah. Uy, strike balo. Uy. Kita-kita yung mga isdang may strike.
Oy. Ala, ayun. Buda. Ay, hindi. Oh, kanuping. Brad, kanuping maliit. Ay, hindi, ano.
Ya, kanuping. Tawag na, ano.
Parang ano, Brad, uh, mangagat. Ano isda to?
Kanuping. Kanuping na maliliit yan.
Real, release to, Jill?
Ha?
Release? Ah!
Eh, makain yan. Sarap yan.
Mo yan, Brad.
Ulam yan.
Ang liit pa eh.
Sige, sige, marami na tayong pagpipilian.
Oh, sige. Uy, huwag kang tatalon dyan. Napakawalang ka na nga eh. Ano, Brad? Dugso maliit. Dugso maliit.
Yan, sige.
Oo.
Sarap yan. Paksiw.
Yan oh.
Oo. Ito, lagay mo.
Pamprito.
Prito yan.
Oh, sige daw, sige daw. Sorry. Okay guys, kanuping. Uy, uy, uy.
Tayo.
Ito ka lang. Uy, uy, uy. Isang hook lang oh. Isang hook lang. Ay, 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 ay. Uy. Isa pa. Isa pa please. Isa pa please.
Maghapon nito yung sampung kilo nito. Saglit na yung sampung kilo nito.
Oo. Ayan, ayan, ayan.
Hello?
Kitok. Halo? Di, kala walang kakagat. Tuping ulit. Tara, bro. May laman kaya? Uy! Uy!
Ooh. You know. Checkered. Ah. Nice, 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 nice. Ano malaki-laki. Checkered snap. Pangatlong checkered snap natin ngayon. Uy. Checkered snap na naman. Pakawalan ko na ah. Ang dami na natin ganito eh. Tsaka din, oh, di naman kalakihan. Wala. Uy. Pinakawalan ko.